Naa man goy naa man goy S D A sige latag sa F B nga kuno si Pope Gregory founder sa Katoliko. Sumala pa daw sa libro nga Political Papacy Under Influence Pope John Paul the Second, Pope Benedict sixteen, sa page two hundred sixteen daw ang author si Chester Gillies.
Hmm.
O, og ako gisearch ngalana Chester Gillies nga usa ka theologian Catholic. Ah, so ang ako lang ipa-confirm tinuod ni nga mabasa mugna-mugna rani nila. Gusto ni pa tubagon, Brother Jando, si Brother Wendell.
Sige, Brother Wendell, ikaw sumagot nun.
No, di uh, kung uh, gusto niya ipa-confirm kung yun ay gawa-gawa lang ba, eh malinaw, gawa-gawa lang yun. O, sino po ba na Gregory ang tinutukoy niya? Pope Gregory the Great? Dahil daming Gregory. Yeah? Walang pagkakaiba yun sa sinasabi nila na uh, pa naman ay naniniwala na ang uh, unang papa, uh, unang un, uh, yung nag uh, tatag ng simbahang Katoliko ay si Gregory the Great. Oh, yon ang kanilang uh, gawa-gawa. Pero tingnan niyo ang kasaysayan bago si Pope Gregory the Great. Eh, meron pang nauna niya na papa. Ha? At uh, maliban dyan, kung yon ang ginagamit nila, ang binataya, ang uh, ginawa nilang batayan ay ang sarili nilang history. No? Ang uh, history. Kaya kung tingnan natin talaga, gagamitin natin ang history, ang linaw. The New Book of Knowledge Encyclopedia, Volume sixteen, page two hundred eighty-seven, The history of the Roman Catholic Church began in an upper room in Jerusalem almost two thousand years ago. Yeah. Uh, tingnan natin, this church was founded by Jesus Christ. So, yun, uh, malinaw na yon lang ang mga gawa-gawa nila. Pero kung sakali sila'y uh, tatanggap ng history o paano nila i-reconcile, ang daming kasaysayan nagsabi ng simbahang Katoliko ay tatag ng ating Panginoon Jesucristo. Kaya ang maniwala sa kanilang uh, his story, delikadong madinggoy talaga pag hindi mag-research. Brother Jando?
At saka kung si Pope Gregory nauna, eh paano nangyari sinasabi ng, ng isang S D A si, ano daw, si Constantino? Sino ba nauna, Brother Wendell? Si Constantino o si Pope Gregory the Great?
Eh si Uh, tingnan mo ang kasaysayan, Brad Jando. Uh, uh, year ni, tingnan natin ang year ni uh, Pope.
Sige. Pope Gregory the Great. Okay, sige, si Pope Gregory the Great ay hmm five hundred forty.
Oh, five hundred forty hanggang six hundred four.
six hundred four.
So, nauna si Constantino.
Nauna si Constantino. Eh, sabi ng S D A na sa, nung nasa S D A pa ako, ang founder daw ng Catholic si Constantino. Ito naman sa kanya, Pope Gregory. Ano ba talaga totoo? <laughs> Oh, wala na. Iba na. So, yun. Okay, dito naman ako sa next naman na tanong dito. Ito ay galing kay Lynn Grace Navarro Ortiz. Good evening po sa tanan, labi na kay Father Darwin ug sa tanang mga kaubanan. Mangutana lang ko, tatanong ko lang sana na man gyud ko'y na-encounter nga tawo, Katoliko siya sa una. O, Katoliko siya noon, di ko na alam kung ano siya ngayon. Akong amiga nakapasar sa maestra, yung kaibigan niya raw pumasa sa pagka, pagka-teacher. Giingnan sa tao nga nakapasar di ka. Sinabi na siya ng tao daw, ba, pumasa ka ba talaga? Nitubag po akong amiga nga kaluoy sa Ginoo, salamat kaayo nga nakapasar ko. Sabi daw ng kanyang kaibigan is, sa awa ng Diyos naka, nakapasa po ako. At uh, <clears throat> tubag sa tao, Father, ang sagot doon ng tao, ayaw tuo nga na Ginoo. Ayaw siya pasalamati kay sa to? <clears throat> Kay dili man ang Ginoo ga-answer, ikaw man. Oh, sabi daw sa kanya ng tao daw na huwag kang maniwala sa Panginoon. Huwag ka magpasalamat sa kanya kasi hindi naman ng Panginoon ang nagbigay ng sagot, ikaw naman. <clears throat> Ah, uh, imong kaugalingon mo pasalamati, sarili mo pasalamatan mo. So na nakapagtanong ako, no? So nakapangutana ako kay Father Pina niya, ha? So nakapagtanong ako kay Father ko, naka, na, na, nakapangutana ko Father kay uh, Pina niya pa og scientist dili daw mo to Ginoo. Okay. Kaya ako nakapagtanong, Father, kasi ang sabi daw niya, ang mga scientist daw hindi naniniwala sa Panginoon. Hindi, mali. <laughs> Hinamon ni Soriano, si Jerome Almodovar, ilabas mo sinasabi mong ninety-nine percent ng mga scientist hindi naniniwala sa Diyos. Kasi mas maraming, mas maraming may, may pakitang scientist si Soriano na naniniwala sa Diyos kumpara kay uh, Jerome Almodovar. No? So, kasinungalingan to. Kay wala daw Ginoo, wala raw Panginoon. Isip usa ka Katoliko, Father, unsa man ako angay itubag aning tawhana. Bilang isang Katoliko, ano ang kailangan ko isagot sa taong ito? Brother Edgar?
Ah, may nagkakanta pala sa labas, so maingay doon ka, Brother Edgar ngayon. Brother John Ray.
Yes, uh, Jando. Uh, actually, no, uh, pinahayag na yan ni sa, sa Apostol na Pablo sa Romans one twenty nga, Bro Jando, pakibasa lang.
Okay, basahin natin yung Roma one twenty. Ito sabi sa Roma one twenty. Yan. Totoong hindi nakikita ang Diyos, pero mula pa nang likhain niya ang mundo, ang kanyang walang hanggang kapangyarihan at pagka-Diyos ay naipapahayag sa mga bagay na ginawa niya, kaya wala silang maidadahilan.
Yan, no? Lahat ng ginawa ng Diyos ay hayag po sa ating mga mata. O hayag po sa ating kaalaman. Kung imposible na lumabas ang cellular o itong smartphone natin na walang gumagawa, how much more itong mga nakita natin lahat? Universe, stars, moon, um, heaven, ano pa man yung nakikita natin, mga ibon na lumilipad, mga mga isda na lumalangoy, mga tao kumakain, mga at lahat ay nasa tama, ay naaayon sa kanyang galaw o sa kanyang nature. Di ho ba mga kapuntos? Sa Summa Theologia ni Saint, uh, uh, Saint Thomas Aquinas, mayroon hong lima, lima, no, lima na na paraan para madali nating makilala ang Diyos. Una nga dyan, yung, yung kanyang ginawa, no? Itong kanyang ito, itong sinabi ni, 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 ano, ni Apostol Pablo sa Roma one twenty, na hindi nga nakikita ang Diyos pero hayag, no, ang kanyang kapangyarihan sa kanyang mga ginawa. Ito yun, itong mga nakikita natin. Pangalawa, yung the way of motion, yung pagpapagalaw. Dahil according sa science, hindi pwedeng gumalaw ang isang bagay na walang nagpapagalaw. So, meron pong primary or someone, no, na ano talaga sa bagay na gumagalaw. Eh, sino yung, sino yung, uh, ano na yan? Sino yung nilalang? O, di, di pala nilalang, hindi naman nilalang ang Diyos. Sino yung ano na yan? No? Um, ano ba yung termino dyan? Yung salarin. Sino ba ang salarin na ituturo natin para maipagalaw niya yung twelve, uh, nine planets, no, sa sa sun, sa kanyang orbit na hindi man lang nagkakabanggaan? Sino ba ang ating, kanino natin yan isisisi? O bakit ganyan? No, yung sa isang buong taon, bakit apat, mayroong apat na seasons? Sino ba ang, sa kanino ba natin yan i, i Ipasangil sa Tagalog po dyan, ano ba ipasangil sa Tagalog?
Ah? Eh, pasangil.
Isisi, kanino natin? O isisi. O kanino ba natin yan i- i-attribute yung mga pangyayari ngayon na nasa tamang ano niya? Wala tayong maturo eh. 'Di ba? Kundi Diyos lang. No? Actually, basahin niyo na lamang po yung five uh, yung catechism ni Saint Aquinas regarding po sa pagkakakilanlan sa Diyos para alam po natin, no, kung paano ang pagsagot niyan sa mga taong hindi naniniwala sa Diyos. No, um, ma-search niyo naman sa sa internet 'yan. Uh, hanapin niyo lang diyan, no, uh, Saint Aquinas theology about the, the existence of God. No, so yung dalawa lang, enough na 'yon. Yung pagpapahayag sa mga bagay at yung tinatawag na way of motion, yung nagpapagalaw sa mga bagay. Kung hindi Diyos, sino? So yun lang po, Bro Jando, no? Roma one twenty, sabi ni San Pablo, totoong hindi nakikita ang Diyos, pero hayag ang kapangyarihan ng Diyos sa kanyang mga gawa.
Uh, hmm.
Bro Angel?
Bro, Bro Jando?
Yes.
Um, ang pagkadinig ko dun sa ano niya, yung uh, tama ba yung pagkarinig ko kasi na Bisaya yung bandang una na uh, pumasa siya pero hindi pa rin siya naniniwala sa Diyos, parang ganon. Para pinagpala siya, hindi dahil sa Diyos.
Hindi.
Tama ba yun?
Hindi, hindi, hindi. Pum- pumasa siya sa, sa, sa test.
Paano ba yun?
Tapos, tinanong siya ng tao, pumasa ka ba?
Uh-huh.
Sabi niya, ay, salamat sa Diyos, pumasa ako.
Mm.
Sabi naman ng tao, huwag ka magpasalamat sa Diyos, di totoo ang Diyos, ikaw yung sumagot sa test paper.
Mm.
Hmm. Mga scientist, hindi naniniwala sa Diyos, kaya ikaw yung sumagot, sarili mo pasalamatan mo, hindi yung hindi hindi yung Diyos.
Ah, okay.
Yun, yun, yun ang sabi ng, ng lalaking kausap niya.
So, yung kausap niya ngayon, ang ibig nilang sabihin, yung pagpapala niya, ang pagpapala niya galing lang sa sariling kakayahan ng tao.
Hindi naniniwala.
So, in other words, itong mga, alam niyo, alam niyo, yes.
Oh, ba, kung oo.
So, uh, hindi naniniwala itong mga kausap niya na galing sa Diyos yun. Kasi maraming, uh, maraming ganyan. Alam mo, alam niyo po ba, lahat ng mga nakikinig ngayon, noon pa man yan, even Old Testament, mayroon ng ganun. Um, hindi sila naniniwala sa Diyos kahit pinagpapala sila. Pa, uh, basahin po natin, Malakias chapter three po. Letra por letra to, pareho-pareho ang sinabi nila.
Okay. Okay, Malakias.
Malakias chapter three, verse thirteen, thirteen to fifteen muna.
Oh, sige, Malakias chapter three.
Magandang balita, Biblia.
<clears throat>
Mm, verse thirteen to fifteen.
thirteen to fifteen.
Parehong-pareho ang attitude nila. Mm.
Sinabi pa ng Panginoon. <laughs> Sinabi pa ng Panginoon, masasakit ang inyong sinabi tungkol sa akin.
Mm.
Pero tinatanong ninyo, anong sinabi namin masakit tungkol sa inyo?
Hindi ba't sinabi nyo, walang kabuluhan na maglingkod sa Diyos? Ano ba, ano ba ang mapapala natin, mapapala natin kung susundin natin ang kanyang mga utos? At ano ang mapapala natin kung ipapakita natin sa Diyos na nalulungkot tayo at nagsisisi sa ating mga kasalanan? Masasabi pa nga natin na mapalad ang mga taong mayabang sapagkat sila na gumagawa ng masama ay umuunlad. At kahit na sinusubukan nila ang Diyos, hindi sila na pinarurusahan. Tuloy?
Ayan, no? <laughs> So, yes, uh, fifty hanggang fifteen yan, no?
Oh.
So, uh, malinaw dyan sa part na yan, maraming mga tao na hindi pa dahil sa Diyos yan, dahil marami nang pinagpapalang walang Diyos. So, parehong-pareho, letra por letra. Pero, ang sagot ng Diyos, sixteen po to eighteen. Napakaganda na sagot ni Lord God.
Okay, sixteen to eighteen. Pagkatapos nag-usap-usap ang mga taong may paggalang sa Panginoon, narinig ng Panginoon ang kanilang pinag-uusapan. Ang kanilang pangalan ay isinulat sa aklat na nasa harapan ng Panginoon para maalala niya silang mga may takot at kumikilala sa Kanya.
Oh, okay. Uh, stop po doon. No? Yung sa sixteen pa lang, sabi ng Panginoon, narinig niya, no? Pero sabi niya, nag-usap-usap din yung mga may takot kay Yahweh. Napakalinaw. Yung may takot kay Yahweh, hindi dun sa blessings niya tiningnan. Takot kay sa Diyos ang tiningnan ng Diyos, hindi sa blessings mo o kung ano man. Ang sabi niya malinaw po rito, narinig niya ang kanilang mga usapan, kaya ipinatala nila sa isang aklat ang kanilang pangalan. In other words, mas pabor sa Diyos, hindi yung pinagpapala, hindi kung ano, kundi yung may takot sa Diyos, nakasulat na daw sa Book of Life. Napakaganda, no? So, wala sa pag-ano yan, wala sa pag hindi nila, sabi ng Diyos, hindi nila hindi nila na, naintindihan yon. Ang importante sa akin, may takot kayo sa Diyos kasi nakatatak na ang iyong pangalan sa aklat ng buhay. Tuloy po. seventeen.
Okay, seventeen. <clears throat> Sabi sa seventeen, sinabi ng Panginoong makapangyarihan, magiging akin sila sa araw ng paghatol ko. Tuturing ko silang isang tanging kayamanan. Hindi ko sila parurusahan, tulad ng isang amang hindi nagpaparusa sa anak na masunurin.
eighteen po.
At muling makikita ng mga tao ang pagkakaiba ng mabuti at ng masama, at ang pagkakaiba ng naglilingkod sa akin at ng hindi.
Ayun, no? Yun ang pinaka-importante po kasi sa Diyos. Unang-una, mang, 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 mang yun. At lahat, kahit masama, kahit nga mga ano eh, kahit nga mga drug lord, mga corrupt, eh, maasenso. Kahit nga mga atheist, scientist na hindi naniniwala sa Diyos, umaasenso yan. Sumisikat pa eh. Pero pagdating sa Diyos, walang kwenta po yun. Kasi ang sabi ng Diyos, ang importante sa akin, sabi niya, yung mismong matakot ka sa akin, sumunod ka sa akin, darating ang araw, kayo ay magiging akin. Yun lang po. Maraming salamat po.
Naalala ko yung ano, naalala ko yung post doon sa Facebook na ano, na si Katy Perry. Aba, e- ewan ko kung edit ba yun o ano yun, para pero kasing parang si Kate, talaga sinabi ni Katy Perry na dati daw si, ma- maraming sikat na gusto niyang sumikat din.
Yes.
Pero kahit na ano paghihirap ang gawin niya, hindi siya sumisikat eh. Talagang in-interview siya. Ewan ko lang kung edit ba yun ba talaga. Basta yun. And then, sa kahuli-huli ang banda ng kanyang pagsagot, eh, binanggit talaga niya. Talaga binanggit niya, I sold my soul to the devil. Talaga binanggit niya, no, ni Katy Perry.
Mm.
Ewan ko kung edit ba yun o hindi.
Marami, marami, marami yan sila, Brother, pati si Gaga, si ano, Lady Gaga. Marami yan sila, nagbenta ng kalo.
Ha?
Pati si Lady Gaga, nagsabi rin yan. Mga Illuminati kasi yan sila.
Lady Gaga rin.
Oo, oh, Lady Gaga. Si ano, si, nakalimutan. Si, si ano, yung, ano, si Yuto, Yuto ba yun?
Nakakagulat.
Actor. Si Beyonce, nasabi rin si Beyonce. Si Beyonce, sabi rin yun.
Brother Jano.
Ewan ko.
I sold my, I sold my soul to the to the devil. Walang ano nila. Pero bro, bakibasa na yung awit fourteen uno para sa mga hindi, hindi naniniwala sa Diyos.
Ano yan? Ano yan?
Awit fourteen uno.
Awit fourteen uno. Okay. Sabi sa awit fourteen uno, ang buhay ng tao ay maikli lamang at puno ng kahirapan.
Hob yan, awit.
Ah, awit. Ba't pala hob to? Okay, fourteen uno. Ito. Walang, walang Diyos. Yan ang sinasabi ng mga hangal sa kanilang sarili. Masasama sila at kasuklam-suklam ang kanilang mga gawa. Ni isa sa kanila ay walang gumagawa ng mabuti.
Yeah. Ano anong sabi?
Brother Jano.
Anong sabi ng Diyos bro sa mga walang Diyos?
Ah, ano, mangmang, hangal.
Mga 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 hangal. <laughs> Tata.
Brother Jano.
Yes, Batata.
Okay, dunay, uh, may nakadiscussion ba ako isa sa mga teacher sa isang eskwelahan dito, isang paaralan, na pagbasahan mo ng Biblia na mayroong Diyos, uh, sabi niya, ay, hindi naman ako maniniwala sa Diyos, Biblia na naman. Ang hindi na ako maniniwala. Diyos na hindi ko maniniwala, bakit maniniwala ako ng Biblia na uh, sulat lang po lang tao? Yon ang mga rason nila. Pero yung ating bigyan ng logic yung tanong kanina, na huwag kang magpasalamat sa Diyos, hindi naman siya nag-answer sa test paper, kayo naman. Ibig sabihin, naniwala siya ng Diyos, pero hindi lang dapat ang Diyos pasalamatan dahil hindi ang Diyos ang nagsa, nag-answer sa kanyang test paper, siya ang sarili niya. Pero ang tanong, saan po ba galing yung intellect niya?
Hmm, yun ang malaking, oh, <laughs> saan po galing yung intellect niya?
Sa Diyos.
Yung babasahin natin ang Genesis three, twenty-two, twenty-three, iba galing sa Diyos. Wala naman siyang alam kung walang ang Diyos nagbigay sa kanya ng intellect. So kung tingnan natin ang conversation nila, ang isang tao, yon naniniwala siya ng Diyos, pero ngunit para sa kanya, huwag kang magpasalamat sa Diyos dahil hindi yun ang Diyos nag-answer sa iyong test paper, kayo naman. So ibig sabihin, maniniwala siya ng Diyos, pero hindi dapat pasalamatan ang Diyos, sarili lang niya. Yun lang, Brother General. Pero ang tanong, tanungin mo siya kung saan po ba galing yung intellect niya. Bakit mayroon siyang intellect?
Hmm, yun.
Yun lang siguro, Brother General. Mm.
Okay, yun na lang po at dahil lagpas na po tayo sa oras, alas diyes nuwebe, alas diyes diyes na po ng gabi, ay kailangan na po natin na magpasalamat na lang sa ating mga taga-subaybay. At bukas ng gabi po, tatalakayin po natin yung sinabi ni Ariel Amores na na ano na yung founder ng Katoliko daw eh peking Kristo. Yun po. Pero bago muna yan, bigyan muna natin kay Brother Wendell Talibong para sa kanyang huling mensahe sa ating programa ngayong gabi. Brother Wendell?
Okay, uh, maraming salamat, uh, Brad Jando, sa lahat ating mga kapatid na sumusubaybay, Katoliko man at hindi Katoliko. Fides quaerens intellectum, na ang pananampalataya natin, sana ito'y makarating sa tamang pag-unawa. Maraming salamat.